Good morning, ohayo gozaimasu. Ito po yung hinabol kong tanim ng last month. Ayan, tumaas na siya. Ayan. Tapos yung sa kabila, yung luma ko. Isang stick lang po yan. Yan, isang stick lang yan. Tayo sa kabila. Hmm. Nagano ko. Ang dami kong na damo. Ayan, malinis na. Ayan, oh. Kita mo, ito yung luma, oh. Pero gumagana pa, oh. Ayan. Ito yung luma. Dami, oh. Kaya lang hindi na sila tataba na lalaki talaga tulad ng summer. Grabe, oh, ang dami, oh. Hmm. Ang dami-dami po. Ayan. Ito mahaba na to. Kaya lang payat. Ayan, pwede na rin. Kunin na rin natin, mahaba na. Ayan, mahaba na payat. Pero okay na rin. Pang ano. Panlagay sa pakbet. Ay, ang dami-dami. Oh, look. Hmm. Ang dami, grabe. Ito yung luma ko pang ano ha. Luma ko pang tanim dito sa banda dito. Sa kabila yung bago ko. Tingnan nyo naman. Yan ang katas ng ano, ng mga damo na ito, yung last year. Yan. Yung umulan umaraw. Umulan umaraw, dyan lang yan. Tapos yung tubig nito, yun ang pinang kinuha kong fertilizer. Ito yan, dito sila ngayon yan. Yan ang pinandilig ko sa mga yan. Yan dati ko ito yung naso. Hindi ko pa kinalis yung isa. Limang piraso yung naso ko eh. Ayan, alam mo ano.